Dali. Parang kilala kita, may na, parang may kamukha ka. Sabi ko na ikaw yan eh.
Pasensya na, sir. Kailangan ko kasi talaga ng trabaho.
Taga saan yan?
Kumpare niya ako, taga Bulacan.
Oy no. Ganto-ganto na lang may sahod ka sa akin. Basta lagi ka dito, pero payag mo na siyempre. Sino kumakatok na to? Ang aga-aga.
Tao po.
Sino po yun? Ah, pasok po kayo. Ano po kailangan nyo?
Mag-a-apply po sana akong boy.
Boy?
Opo.
Eh, may pumapasok kasi dito. Hindi tinanggap ng asawa ko, eh, yung babae katulong. Eh, isa ka na eh. Pero boy, hindi pa namin kailangan ng boy eh. Dali. Parang kilala kita, may na, parang may kamukha ka. Sabi ko na ikaw yan eh. Ano ginagawa mo dito? Pakulit na asawa ko nagluluto.
Pasensya na, sir. Kailangan ko kasi talaga ng trabaho.
Pag ganyan-ganyan ka, baka sabi mo, boy.
Eh kasi ayaw po ni madam na nakapambabae ako, kaya nagpanlalaki ako.
Suot mo yan, suot mo yan, suot mo yan. Suot mo yan, bilisan mo. Ba- baka lumabas yun. Ano pinagagawa mo?
Pasensya na, sir. Kailangan na kailangan ko po kasi ng trabaho eh.
Laki mo yung boses mo, baka marinig ka. Suot mo na yan, bilisan mo.
Sige po.
Laki mo yung boses mo, laki mo ha.
Yan, okay na po ba, sir?
O, oo, ang sasabihin mo, magkumpare tayo ha.
Pwede na po yun, sir. O, sige po, sir.
O, tara, upo ka dito, upo ka muna dito. Upo ka dyan. Ah, bigla-bigla ka kasi, hindi ko alam na ganyan. Temo ko dyan, may ihanda ako para di malata. Yuko ka lang, yuko lang. Tapos laki mo yung boses mo ha.
Sige po, sir.
Yan, ganyan. Magiinom tayo para hindi halata. Umiinom ka ba?
Opo, sir.
Yan.
Nainom naman po ako.
Laki mo yung boses mo.
Opo, sir.
Yan, ganyan. Temo ko dyan, buwan tayo pulutan. Temo ko dyan. Oh, may pulutan tayo. Basta pagka lumabas siya, laki mo yung boses mo, magpapanggap tayong magkumpare.
Sige po, sir.
Naintindihan mo? Taga Bulacan ka.
O Opo, sir.
Ha? O sige, oh. Nagugulat ako sa'yo, pero kahit na nakaganyan ka, ganda mo pa rin, ha? Kahit mukhang lalaki ka, kahit mukhang nakapanlalaki ka, maganda ka pa rin.
Salamat po, sir.
Eh, yan! Oh. Tagay mo, bilisan mo.
Ba, bisita ka pala.
Oh, yan pala si Boss Ann. Oh, kumpare ko.
Taga saan yan?
Kumpare niya ako, taga Bulacan.
Ay, no.
Ba, lahat ng kumpare mo, kilala ko ah.
O, bakit?
Ba't siya hindi ko kilala?
Taga Bulacan nga eh. Ang kilala mo, taga Pampanga lang eh.
Ah, ganun ba?
Oh, si paring Kevin.
Kevin.
Kevin. Kevin.
Kevin po, ngayon lang po ako pumunta dito.
Oh.
Ah, o sige, uminom ka dyan. May bisita ka lang kaya pwede ka uminom.
Oh.
Magluluto pa ako dun.
Salamat po.
Nadali mo? Pero maganda ka pa rin talaga kahit nakapanlalaki ka. Promise. Oh.
Mm. Shot mo, shot mo, bisa mo. Tsaka, sexy ka pa rin, ang ganda mo pa rin ha. Kahit nakaganyan ka, ganda-ganda mo pa rin talaga.
Anong, anong ang narinig
Salamat, boss.
Uy!
ko sexy? Sino sexy?
Yung girlfriend niya, di ba yung sexy yung girlfriend mo?
Opo, sexy-sexy yung girlfriend ko.
Oo, oh, sabi ko sa'yo, mag...
Narinig kala ko sino sexy pinag-uusapan niyo.
Hindi, yung girlfriend niya, sexy.
Sexy na, maganda pa yung girlfriend ko.
Ah, ganun ba?
Oo. Tsaka huwag ka balik-balik dito. Nagiinuman kami, pabalik-balik.
O may narinig ako eh.
Sa akin eh. Hmm. Pero, promise. Promise talaga. Ang ganda mo pa rin. Ang laki-laki niyan, di nahalata.
Siyempre, sir, apakalaki na itong damit na to.
Oo. Oh.
Anong malaki?
Ay, malaki.
Anong malaki na naman pinag-usapan yung dalawa?
Yung girl... Sino, sino, sino ba matangkad ng girlfriend mo tsaka ikaw?
Yung pong girlfriend ko kasi.
Ah, ah, malaki yung girlfriend mo.
Opo.
Malaki yung girlfriend niya.
Ah, akala ko anong malaki na naman pinag-uusapan niyo eh. Narinig kita eh.
Walang malaki dito.
Mm.
Matangkad po kasi masyado yung girlfriend ko, kaya sabi ko malaki.
Oh, malaki.
Oh, akala ko anong malaki pinag... Nabibitin luto ko dito.
Hindi, walang malaki dito. Pare, pwedeng payakap. Payakap lang, pare. Tsaka mukha ka naman lalaki, pare. Payakap lang, pare.
Ano mukha ka naman lalaki?
Hindi, pare, kasi pare, ngayon natin nagkita eh. Hindi, kasi yung girlfriend niya pala, ng lalaki.
Oh.
Ng lalaki yung girlfriend mo.
Oo, kaya nga po pumunta dito para mag-inom.
Kaya niya, oh, kaya niyayakap ko. Okay lang yan, pare, okay lang yan, ha.
Hmm, akala ko na naman lalaking pinagsasabi mo eh.
Hindi, yung girlfriend niya ng lalaki. Kaya sabi ko, ng lalaki, kaya niyayakap ko siya.
Ah, ganun ba? Ah, sige.
Oo, ganun yun. Muntik na tayo. Yan sinasabi ko sa'yo. Bigla-bigla kasi lumalabas yan eh.
Sabi ko,
Pero, ang maganda dyan, naisahan natin si Boss Ann. Akala niya siguro, lalaki ka. Ang galing, galing natin. Yun ang pinaka-tektik niyan. Diba? Di niya akalain na ikaw pa rin yung nag-a-apply na kasambahay namin. Pero, huwag ka na mag-a-apply kasi siyempre, mag-uubad ka ng sombrero. Ganto-ganto na lang may sahod ka sa akin. Basta lagi ka dito, pero payag mo na siyempre. Ikaw pala yan, di ko alam na ikaw pala yan eh. Hmm? Hmm, ikaw pala yan, di ko alam na ikaw pala yan eh. Eh, siyempre.
Ah, ganyan pala.
Tsaka pare, huwag ka nga ano pare, uh, yung mga babae, huwag ka magtitiwala masyado.
oo pare.
Ganon.
Oo, ito pare.
Para na itsuran ko na to eh. Ano mo nga yung mukha mo? Oh, sabi ko na. Di ba sinabi ko sa'yo, huwag ka na pupunta dito?
Sinat po ako ni boss eh.
Uy, kung umuwi ka na nga. Lumabas ka dyan. Tapos ikaw ganyan-ganyan ka pa. Ha? Talagang para-paran ka. Huwag ka na babalik dito. Tapos ikaw, ang saya-saya mo, sarap na sarap ka. Pumasok ka nga dun, yari ka sa akin.
Di ko, di ko kasi alam na siya.
Hindi ka na makakalabas ng bahay kahit kailan. Sa kwarto ka na lang.